How did you mentally prepare for this po? Because may notion po kasi na sometimes kung ano yung nangyayari sa work, minsan po nadadala nyo sa bahay. So, um, may naging di- um, may na-discover pa po ba kayo sa, sarili, sa sarili nyo? And so far po, on, in those six episodes, may lesson po ba kayong natutunan sa mga naging ep- um, sa mga naging guests po?
Marami. Alam mo, I'm a... Ano kasi ako eh, I'm a... If for anything else, I'm a lot of things. <laughs> Good and bad. But if anything, I'm very empathic. No? Naka, ano ako eh, mabilis ako makarelate. Mabilis ako makarelate sa kausap ko, sa pinapakinggan kong mga tao. Kaya parang hindi, hindi ako makatiis na hindi ma-involve, you know? And to honestly, sincerely try to help. Yan ang D N A ko talaga. Yung makatulong. And I think that's very important if you come into a show like this. Kailangan ano eh, authentic yung concern mo para maresolba mo yung sitwasyon. So I, that's something that um, I've always known about myself. And uh, dito ko nakikita, and ito yung isa sa mga bagay na pinag-usapan nga namin, yung ending ko sa isang programa, sabi ko, ito ay salamin ng sobrang kahirapan ng tao. Sa sobrang kahirapan ng tao, ayan, magsasabunutan talaga sila live on air. Kasi yung emosyon nila very raw. So I said that this is the mirror of true poverty in this country. Yan ang nangyayari. Yung kawa- kawalan ng kaalaman sa mga pwede palang ibigay ng local government, di nila alam. Maraming mga bagay ang pwedeng matutunan at uh, I think uh, this is a great vehicle para matuto ang mga tao how to resolve problems.